Magandang araw sa inyong lahat, mga mag-aaral. Bago tayo magsimula, maaari bang iyuko natin ang ating mga ulo at tayo'y manalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, batiin natin ang isa't isa ng isang magiliw na magandang umaga. Ayusin muna ang ating mga upuan at pulutin ang anumang kalat sa paligid upang maging maayos ang ating silid-aralan. Ngayon ay itatala ko muna kung sino ang narito at kung sino ang lumiban sa klase. Bago tayo magsimula, ipapaalala ko lang ang ating mga alituntunin sa ating klase. Una, makinig sa guro habang nagsasalita. Pangalawa, kung may tanong o sasagot sa tanong, dapat ipataas ang kanang kamay. Pangatlo, makilahok sa lahat ng aktibidad na iba- ibibigay ng guro. Pang-apat at panghuli, magbigay ng respeto sa bawat isa. Naintindihan ba, class? Mabuti naman kung ganon. Ngayon ay magbabalik tanaw muna tayo. Sino ba sa inyo ang nakakaalala kung ano ang tinalakay natin noong nakaraang pagkikita? Tama! Ito ay tungkol sa pandiwa. Ano nga ulit ang pandiwa, class? Magaling! Ang pandiwa ay isang salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Sino naman ang makapagbibigay ng halimbawa ng pandiwa? Okay, sumasayaw, napakahusay. Tunay nga na kayo ay nakinig sa ating talakayan noong nakaraan. Bago tayo dumako sa ating paksa ngayong araw, ay magkakaroon muna tayo ng laro at ito ay tinatawag na Larahulugan. Hahatiin ko kayo sa apat na grupo. Magpapakita ako ng mga larawan at huhulaan niyo lamang kung ang kahulugan nito. Tatlong segundo lamang at kapag alam na ang sagot ay itataas ang flaglet na ibinigay. Para sa unang larawan, ano ang pagpapakahulugan niyo sa larawang ito? Napakahusay! Para naman sa pangalawang larawan, ano naman sa tingin niyo ang pagpapakahulugan sa larawang ito? Pwede. Pangatlong larawan? Magaling! Pang-apat na larawan? Tama! Magaling at maraming salamat sa inyong pakikilahok. Ang lahat ng iyan ay may kaugnayan sa ating ar- panibagong aralin ngayong araw. Alam niyo na ba kung ano ang panibago nating paksa? Tama! Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa konotasyon at denotasyon. Ngunit bago iyan ay alamin muna natin ang ating mga layunin sa talakayang ito. Una, natutukoy ang kahulugan ng denotasyon at konotasyon. Pangalawa, naipapahayag ang kaibahan ng denotasyon at konotasyon. At panghuli, naka, nakalilikha ng sariling pangungusap tungkol sa dinot- denotasyon at konotasyon. Naintindihan ba? Mabuti! Ngayon simulan na natin ang ating talakayan. Para sa inyo, ano ba ang ibig sabihin ng konotasyon, class?
Tama! Ang konotasyon ay pagpapakahulugang maaaring mag-iba-iba ayon sa saloobin, karanasan at sitwasyon ng isang tao. Tumutukoy sa pahiwatig o hindi karaniwang kahulugan ng isang tao o pangkat na iba na iba kaysa sa karaniwang kahulugan. Ngayon naman, sinong makapagbibigay sa konotasyon ng nagsusunog ng kilay? Tama! Napakahusay! Ang ibig sabihin nito ay nag-aaral ng mabuti. Ngayon, ano naman ang denotasyon, class? Magaling! Ang denotasyon ay pagpapakahulugang naglalaman ng pangunahing kahulugan ng salita. Tumutukoy sa literal na kahulugan ng salita o kahulugan mula sa diksiyonaryo. Sino naman ang makapagbibigay ng halimbawa ng denotasyon? Napakahusay! Ang salitang bola ay nangangahulugang isang simpleng larawan. Bigyan natin ng palakpak ang lahat. Ano nga ulit ang tinalakay natin ngayong araw, class? Tama, ito ay tungkol sa konotasyon at denotasyon. Ngayon, magbigay ng salita at ibigay ang konotasyon at denotasyon nito. Cherry, ikaw. Magaling! Ang sabi ni Cherry ay isa ay isang buwaya na nangangahulugang hayop o tiwaling politiko. At dahil natapos na nating talakayin ang tungkol sa konotasyon at denotasyon, ngayon ay pagpapangkatin ko kayo sa dalawang pangkat at magkakaroon tayo ng aktibidad na pinamagatang Hulaan Mo. Narito ang panuto. Magbibigay ako dito ng mga salita at huhulaan nyo lamang kung ito ba ay konotasyon o denotasyon. Gamit ang mga ibinigay na salitang konotasyon at denotasyon ay itataas nyo lamang ito kapag, ang, kapag sasagot na kayo. Ngunit maitataas nyo lamang ito pagkatapos ng bilang na tatlo. Ang grupo na may pinakamaraming puntos ang siyang panalo. Maliwanag ba ang panuto, class? Okay, magsimula na tayo. Para sa unang pangungusap, maliwanag ang ilaw sa aming tahanan. Para naman sa pangulo- pangalawang pangungusap, maraming kalapate ang nagliliparan sa himpapa- himpapawid isang umaga nang ako ay magising sa aming probinsya. Pangatlong pangungusap, isang malaking bundok ang pasan-pasan niya simula nang mamatay ang kanyang asawa. Pang-apat, mapait na karanasan ang sinapit ng ina sa pagtatrabaho sa ibang bansa. At para sa panghuling pangungusap, tadtad ng barya ang binti ng dalaga. Okay, magaling! Palakpakan natin ang ikalawang grupo sapagkat sila ang nakakuha ng pinakamaraming puntos. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili sa pakikilahok. Maraming salamat, class. Okay, ngayon, class, ano nga ang kaibahan ng konotasyon at denotasyon?
Okay, tama. Ang konotasyon ay may nakatagong kahulugan, samantalang ang denotasyon ay may literal na kahulugan. Bakit mahalagang pag-aralan natin ang konotasyon at denotasyon? Okay, magaling! Upang mas maging mabisa ang komunikasyon at mas malalim ang pag-unawa sa iba't ibang gamit ng wika. Tama! Tunay nga na kayo ay nakinig sa ating talakayan ngayong araw. At dahil naunawaan niyo na ang ating talakayan ngayon ay may sasagutan kayo sa inyong papel. Narito ang panuto, class. Ibigay ang konotasyon at denotasyon ng mga salita. Sagutan lamang ito sa loob ng limang minuto. Meron akong limang salita dito. Una ay bituin, pangalawa, aso, number three, bahaghari, pang-apat, pula, at panglima ay asul. Ibigay lamang kung ano ang konotasyon at kung ano ang denotasyon ng mga salitang ito. Para naman sa inyong takdang aralin, narito ang panuto. Gumawa ng limang pangungusap na may konotasyon at denotasyon. Isulat ito sa kalahating papel at ipapasa sa susunod na pagkikita. Magaling ang lahat ngayong araw. Magaling kayong lahat ngayong araw. Maraming salamat sa inyong aktibong pakikilahok. Hanggang sa muli, class, paalam!